Maayong adlaw mga idol. Tanom na pud tag lubi mga idol. Ato sa aning kalutan mga idol para mabaon nato ang lubi para natay paabuton mga idol. Pag-abot sa panahon mga idol nga matigulang na ta, natay ma-harvest mga idol. Kaysa magsige tag panarabaho mga idol, nga pwede ta nga kasab-an na lang pirmi sa amo mga idol. Nga pwede pud ta matanggal sa trabaho mga idol. Mas may na lang ni magpuyo lang sa takadali mga idol sa bukid kaya para makatanom-tanom ta mga idol og mga sama ining lubi mga idol. Kay para pag-abot sa panahon, uy, napay kamuting kahoy mga idol, nakuha nako. Na siya mga idol. Maayo na lang ni mga idol. Pag-abot sa panahon natay apo mga idol. Mo nila yung sakaon mga idol. Og daghan kayong salamat mga idol sa inyong mga pagsuporta mga idol sa akong video. I love you mga idol.
Maha.